Sa Ato na pong pangayuan og ang opinion po si kuan Brad Silbert eh aron mahiba magasir ta ani.
Oras.
Okay. Ambot pasaylo ako nga di jud ko ka sayo.
<laughs> Sige lang.
Pero naminaw ko sa radyo.
Basta kay na lang present lang may na
Naminaw ko sa radyo ninyo kaganina. Dayon murag Galacia man to. 1:8-9. Nga nag-ingon si Apostol Pablo nga dili kuno tuhuan anang magwali og lahi nga ebanghelyo.
Lahi nga.
Kanang magtudlo og wala nila gitudlo. Mao ni kanunay gyud gawion sa mga anti-katoliko.
<laughs> Anti-Catholic.
Nahinumdom ko nga naa man ko'y gibutang pod sa Facebook nga kung dili mao ang atong interpretation sa mga nasulat sa Biblia, mao nay hinungdan sa atong dibisyon o pagkabahin-bahin.
Yes, correct.
Oh. Ngano siguro naa diay huna-hunaon sa tao nga tuwa na pod ni Veritas oh. Yan na po ning ipalutaw ron nga Katoliko lagi kuno kano may husto, may nagtudlo og insakto. Mao na nga mahuna-huna na lang may mura man na pagkakomunista ning Katoliko. Kay mao man gyud superior.
Basta masabot lang, masabot gani.
<laughs>
Superior gyud.
Now, akong unahon ang Roma 10:15 sa pag-justify nga kining kamatuoran, fullness of the truth, tibuok nga kamatuoran, naa ra gyud ni sa simbahan nga mao gyud gisugdan ni Kristo.
Mo'y tinukod.
Mao gyud gitukod ni Kristo. Kay si Pablo nag-ingon sa unang Timoteo 3:15, ang iglesia sa buhi nga Dios, meaning ang iglesia nga gisugdan ni Kristo, haligi og sukaranan sa kamatuoran. The pillar and foundation of the truth.
The truth.
Unya kining maong simbahan kung manudlo atong timanan usas ilhanan ani dili kay pinaagig sulat lang. Kay diri po nato maila nga naa gali magtudlo og sulat lang, kanang sa Latin sola scriptura, usa na na sa timaan nga nagpasabot og nagtudlo og lahi nga ebanghelyo.
Sola scriptura.
Nga maoy Gipasabot ni San Pablo nga dili ipadawat. Kay sukwahi man na silang gitudlo. Kanang sola scriptura. Bible alone. Unsay gitudlo ni Apostol Pablo sa ikaduhang Tesalonica 2:15? Barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon, gitawag pa gani niya tradisyon.
Tradition, correct.
Nga among gikatudlo kaninyo pinaagi wali nga binaba Pulong nga binaba na lang o sulat. Anong giduha man na niya? Pulong nga gibinaba, depende sa translation. Sa New World Translation sa Saksi ni Jehova, giklaro gyud, word of mouth. Pulong nga gipamulong pinagis baba. Ug uban pong mga hubad. Dayon o nay o or sulat. Ito pa, ang word of God ay gipamulong na lang pinagis baba o sulat. Nga naman na kay dili lagi tanan na sulat. Juan 21:25. So kinsa man ang mga Oh, kinsa man ang nanudlo ron og sola escritura o Bible alone nga sa laing pagkaistorya sulat lang.
Dili tanan na sulat.
Kinsa man na sila? So kamo na'y maghuna-huna ana og kinsa na sila.
Dili tanan nanudlo po siguro.
Sila mo'y gipasabot usa anang pag-ingon nga nanudlo og laing ebanghelyo.
Ebanghelyo.
Then karon asa man gyud ning kamatuoran? Okay. Now, timan nato nga sa Roma 10:15, unsaon man nimo pagmensahe kung wala ka gi padala o gi-sent? Sa may buot pasabot ani, ako di gyud ko muundang og gamit ani kay gani gamit-gamiton po ni sa mga Iglesia ni Cristo. Kanang pag-justify nila anang sugo. Ang authority ko no na sugo. Pero dili na siya mupasar. Kay kanang sugo nga gipasabot sa Biblia, naman na siya kana bang ug asa na siya gasugod. Kung atong basahan gyud ang Biblia, ang una gyung gisugo sa Dios ang iyang anak nga si Jesus Christ. Nasa Hebreohanon 1:1 ngadto sa 2, sa sinugdan, or I mean sa karaan sa Old Testament, ang Dios namulong pinagi sa mga propeta. Dayon sa kaulahiing mga adlaw kuno, kung last days, namulong ang Dios pinagi sa iyang bugtong anak. Sa ato pa Jesus Christ. Sa ato pa sayop day nang mo interpret anang last days nga wala magsugod panahon ni Kristo. Nga kanang karon na ba? Nang atong panahon na ba?
Kanang karon lang, karon.
Kanang last days nga gipasabot diha kadtong pagsugod ni Kristo sa iyang gingharian, siyang iglesia. Kay klaro man diha, ang Dios namulong karon sa New Covenant pinagi sa iyang bugtong anak.
Bugtong anak.
Last days kuno na. Sa kaulahiing mga adlaw kung last days, namulong ang Dios pinagi sa iyang bugtong anak nga si Jesus Christ. So na niya ang authority. Munang niingon siya sa Juan 20:19 ug 23, paingon na siya Juan 20:19 hangtod 23, maingon nga ako gisent o gipadala sa Amahan. Timan biya nato no katong giingon ni Pablo ganina, Roma 10:15, unsaon man nimo pagmensahe kung wala ka gipadala?
Ipadala.
Ito pa, gi-authorize. Authorize. Unya, niingon si Kristo, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ito pa gi-authorize sa Amahan, Ako usab nagpadala kaninyo."
So,
Ang mga apostol. So meaning si Kristo nga gitagaag authority sa Amahan, gahatag pog authority sa mga apostol. So naa nila ang authority sa pagpanudlo. Nga kung manudlo sila, dapat mutuo gyud ang mga tao. Dayon karon, asa man ni karon? Asa man ning maong authority karon kay wa na, dugay naman to. Okay.
How
Now, kung atong estudyuhan og maayo ang Biblia, kining authority nga naa sa mga apostol, ang source gyud ani si Kristo kay siya gihatag og authority. Unya naay simbolo ni kining authority nga gihawiran ni Kristo nga iyang gi-share ngadto sa mga apostoles. Ang simbolo ani Yahweh. Nasa Revelation chapter 3 verse 7 nga si Kristo mo'y gahawid sa Yahweh.
Yahweh ang
Keys of the Kingdom nga diha gali nato gibase nganong tawgo nato ng titulo sa Santo Papa og Holy, O Santo.
Holy. Tungod sa Yahweh.
Actually, ang gahawid gyud sa authority nga si Jesus Christ gahawid og Yahweh, Gitawag man hiyag holy o balaan O santo.
So sa ato pa doon ay doon ay successor.
Mo paingon ko ron diha, bro. Okay. Oh, so si Kristo ang gahawid ani nga authority nga iyang gi-share ngadto sa mga apostoles.
Apostoles.
Sa diyang iyang giingnan, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako sab nagpadala kaninyo. Karon kay naa man gyud chief, naa man gyud kana bang gitawag og vicar O kanang prime minister.
Head.
Kay kinigong gingharian ni Kristo, ang example ani, pattern ani sa Old Testament katong mga gingharian sa una, kanang hari naa na say prime minister. Ang simbolo gihapon na Yahweh, tugyanan og Yahweh. Sama atong panahon ni King Hezekiah nga ang holder of the key si Shebna, pero dautan nga holder, dautan nga papa bali o leader si Shebna, mo nang gilisdan siya. Ikuha tong Yahweh o authority ni Shebna o gihatag ni Eliakim, mo nang si Eliakim na po silbing pope. Pero dili pope ilang term ato sa una. Oh, kuan ra kanang viceroy or prime minister, ambot unsa ilag yung exact term. Basta mo na second in command to the king. Kung sa ato pa ng gobyerno ron lokal diri sa Dipolog, ang atong mayor mo manay labaw. Ang iyang vice, representative niya kanang vice. Ang mayor mo ay silbing king. <laughs> Di ang vice mo iyang representative. So ingon ana, niya ang gingharian ni Kristo, siya may hari. Unya, iya man ang giklaro gyud nga si Pedro mo iyang representative sa dihang sa tanang mga apostol nga tuwa didto, si Pedro ra iyang gitugyanan sa mga Yahweh. Subot pasabot sa iyang pagkalabaw o ultimate leader, ang iyang gipahawid anang Yahweh nga mo'y silbing representative niya si Pedro.
Si Pedro lagi.
So ang authority ni Kristo diri sa yuta karon naa ni Pedro. Of course, nagsugod ni kadtong si Kristo niingon ni Pedro katong musaka na siya sa langit, "Pedro, Kay kung atong iparaphrase, "Madto naman ko sa langit, atiman na ang akong mga karnero."
Mga karnero.
Sa to pa, siya mo'y mo act as a universal pastor. Kay ang mga karnero ni Kristo tanan man. Dili pareha sa ako lang ning balik-balik ko na atong mga leader sa mga diocese o mga kana ra bang diocesan ra, limited ang ilang pastoran. Pero kaning kang Pedro, ang iyang pagkapastor universal kay kang Kristo gud.
Universal.
Di ba? So si Pedro mao'y silbing gihimo niyang universal pastor. So naa diha ang Yahweh, naa diha ang authority. Unya kay kanang leader na man gyud ni kauban silbi ang kauban niya mga apostol. Mao bitaw to nga sa Mateo 18:18 gitanan sila mga apostol katong giingnan sila ni Kristo, "Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot." Pero sa Mateo 16:19 si Pedro lang. Nganong si gisingle out man si Pedro? Ug sa Juan 21:15 pod ngadto 17, si Pedro ra po'y gisingle out sa pag-ingon nga "Atiman na ako mga karnero." Way laing buot pasabot ana nga sa tanang mga apostol si Pedro mo'y chief.
Chief.
Chief. O kung magproblema na gani, kung dunay mga disagreement sa interpretation, mag-council na yon. Sa to pa ang problema sa wala pagkasinabot, sulbaron pinagi og council, Meeting.
Council.
Dili ka nang magbuot kag imo, "Oy, lahi man ako, maghimo og laing grupo." That is a wrong way.
Maghimo og laing grupo.
O dili na wala na masubay sa protocol sa pamaagi sa mga apostol kung magsulbad og mga disagreement.
<laughs>
Kay ang mga apostol gani magsulbad og disagreement, magkonsilyo. Council gyud na.
Aron mahiusa.
O di ba katong Council of Jerusalem, di ba naghusay taas kayong debate ato?
Aron mahiusa.
Taas ilang debate ato dayon paghuman sa taas nga lantugi nitingog dayon ang tinugyanan si Yahweh, si Pedro. Mao to'y dogmatic statement. Wa gyud usab ni supak. Nganong walay usa ni supak sa iyang statement? Tungod kay siya may holder of the keys. Nani ang authority ni Christ Jesus Christ kay siya gyud gitugyanan si Yahweh. Di man na natuwa ka ng Yahweh nagsimbolo sa authority. Dayon, moingon sila nga, "Oy, di man si Pedro mo'y katapusan ni sulti, ni sulti man si James." Natural, musulti si James kay siya mo'y leader o obispo dito sa Jerusalem, di nahitabo ang council. So respect. Pero wala gi supo ni as Pedro. Ang gi sulti ni James, mga disciplinary rule lang kung sa ilang sa idili pa sa matong sa gipang dili dito kanang dugo nga gihalad sa kini unsa ni Diyos-Diyusan o then gi-specify po dito nga kanang dugo gyud nga kung atong sabton mao nang gigamit pod sa mga dili Katoliko ron nga di sila mukaog dinuguan kay gibawal kuno na sa Council of Jerusalem. Na nakabasa man ko sa exegesis ana sa atong simbahan nga tinuod na sa bag-o pa ang simbahan, Gidili gyud ang pagkaog dugo, pero dito na gi-pattern nila gibase sa Jewish prohibition. Dili sa gospel ni Jesus Christ. Kay sa gospel ni Jesus Christ, wa naman siya magdili ana. Kung akong balikon, iya pagaling iya pakaon pagaling niya ang dugo sa sakramentuhanong paagi. Nasa San Juan 6, pero wa na gyud siya gadili. Pero sa ilang council sa Jerusalem, valid to nga gidili paghapon na because of authority. Kinaman sila authority.
Sa
Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit. So sa mga disciplinary rule, pwede sila mo bind ang inyong idili og itugot, idili og itugot sa langit. So sa ilang panahon, bawal ginang magkaon tag dinuguan Sa ilang panahon.
Sa ilang panahon.
Oh. Unya, timan na to basig mingon sila nga hala, giusab man nas Katoliko karon sa Council of Florence. Gi-abrogate man ang prohibition sa pagkaog dugo. Gi-abrogate na kay dili tanang balao dili pa pwede mausab. Timan na to na ako nakadungog ko sa explanation sa usa ka pari ani nga dili tanang balao dili pwede mausab.
So, dunay kausab.
Implied kuno na diha sa Hebreohanon 7:17 nga kung ilisan na ang pagkapari, ilisan usab ang balaod.
Hebreo.
Oh, Hebreohanon 7:12. Sa ato pa, dili tanang balaod dili pwede mausab. Pero ang makausab kato ra pong naay authority. Katong pa, ilisan ng pagkapari o nga mga authorized man na sila. Ato pa ang new set of priests na ay authority. Kung kinsa ang mga pare nga nakasunod sa authority sa mga apostol, naa nila ang authority. Now, history will show us. Successor ni Peter mao na mga popes. Successor sa ubang mga apostol mao ng mga bishops na to. Gidaghan lang natog mayo, gisubra nato sa 12 kay dako naman ang gingharian. Dako naman ang gingharian. Dayon naa po'y authority ang mga bishops to sa kanang unsay ilang idili og itugot kay namana man na nilang authority gikan sa mga apostoles. Ang prueba gani ana nga kini lisod yun ni unsa wa pa ko kadungog unsay rebuttal sa Protestante ani mga dili Katoliko. Nga ang example ani nga ang mga obispo sa dihang naghuna-huna na sila unsang mga libro i-appeal sa New Testament.
New Testament.
O mga obispo ra ba gyud nag-decide ani? Dili mga apostoles.
Mabito na ako Ipakot na.
Mao ni. Mao ni nga inconsistent ang mga dili Katoliko. Kung moingon sila nga dili mi motuo sa Katoliko kay walay authority ang mga bishops. Okay, atong testingan kung dili ba gyud mo motuo. Niadtong Council of Rome 382 AD. Ang mga obispo gapili sa daghang mga sinulat sa mga Kristiyano, sila mo'y gabuot unsay i-appeal sa New Testament.
Kana arang 27.
I-appeal sa New Testament. Yes.
Kana rang 27 ra nato sa Biblia. Di lang sa ko mag-isgot og Old kay tukiuno ng Old kay dili ta parehas og ihap. Ang New Testament lang. Kung walay authority ang mga bishops, nganong nidawat ang mga Protestante, dili Katoliko, tanan-tanan sila nga nagamit sa Biblia, nganong ilang gidawat ang desisyon sa mga obispo nga ang atong official list sa New Testament kana arang 27? So kana galing prueba.
Sila mismo ni dawat.
Oh, nidawat sila ana. Kung wala pa'y authority ang mga obispo, dapat di sila mudawat ana.
Dili sila mo dawat, oh, correct.
Mag-council po sila ila dito din, mamili sila. Ang butog na asa gikan sila authority Oh, kana lagi.
Nan sa man nga wa may authority.
Sa Katoliko god, kung mag-council, sigurado man tang naagi Because of apostolic succession.
Na authority. Oh.
Ang mga apostol maghatag authority, ordination man. Laying of hands. Na, sa atong mga relihiyon karon, kinsang laying of hands o holy ordination nga sumpay gyud sa mga apostoles?
Ang mga Apostol.
Kanang ordination sa mga obispo, then gi-extend po sa mga pari. Then nahinumdum ko, bro, nga pag-explain na ko ani ba na ni refute ba ni siya. Ikaw ano wali-wali man kaya nga di man ka pare.
Di makapare.
<laughs> Ingong kukutlo din og catechism. Asa ko gikag authority? Eh, ang gabautismo nako pare man. Unya ang pare ang ga ordain niya wis obispo man. So diha ko gikag authority. Dahil nabasi na ako pong nabasa sa catechism teaching sa mga obispo nga once you are baptized, baptized ka Catholic Christian, automatic ka evangelist.
Automatic, correct.
Ang evangelist.
Correct.
Pero subo lang kayo ron, daghan kayong mga binunyagan di kay balo tudlo.
Dili. <laughs> So, pagpagani ban.
<laughs> Oh, mao na nga pahinumdom po ni sa mga Katoliko hang naminaw nga mga evangelista tanan. Gani sa catechism naman na abroad nga kita tanan mga Katoliko, mga pari tang tanan, di ba? Oh, we are all priests.
Aka na lang pagkapare ako din di.
Oh, Gingharian sa mga pari god. Oh. Di akong i-qualify o pag kumahuman.
Ah, lagi.
Ang pari duha na ka klase. Ministerial og lay.
Li.
Tanan Kristiyano lang ba? Binunyagan.
Kita na
Kita mga binunyagan na ta nga pare, dili ta ordain. Kay ang ministerial sulo ra man na sa mga apostoles o kinsa ilang mga successor, mao man ang mga obispo.
Kauban na sa
O kanang mga kanang giordinahan. Mo na kita, Brad <laughs> John, mga pare ta pero dili ordain.
Ang akong Acceptar ana tabang lang ko.
Dili ministro. Dili pastor. Oo lagi. Dili ta minister, dili ta pastor.
Yes, correct.
Nga pare. Pare ta nga in the sense nga we are all Christians. Yeah, body of Christ. Pare man si Kristo. Nya lawas ko ta niya, di pare po ta. Di ba? O tanaw, <laughs> explain.
Baptize mo ta sa Christian Catholic.
Oh. So muna nga asa ko gikag authority si Brad Og ikaw, Brad June, unya na pa si Brad Banal po diri ag kinakusgan nimo. Okay. Kung muwali mi diri, ang among authority gikan sa mga obispo, gikan sa mga pari, kay sila man nagbuniyag namo.
Tinuod na. Tinuod.
Sila man nagbunyag na.
Ako, accepted ko na.
So mo na, dayon napa man si Brad Ridokto. Mo na nga tapuson na lang nako ni, Brad. Okay.
Ah, sige, maraming salamat.
Now, So ang taysa. <laughs> Akong itapuson pinagi sa pagpamulong. Ang authority ni Jesus Christ nga gisimboluhan og Yahweh, Hebreohanon 3:7. Kinsa may gisingle out niya ana nga tugyanan? Si Pedro.
Si Pedro.
Unya ang katungdanan kung mabakante dunay mo puli. Wa may laing listahan nga muhatag og puli-puli ana ang Iglesia ni Cristo. Lahi mang listahan may lang ipakita kanamang mga executive minister gikan ni Felix Manalo, Iranio, Eduardo.
<laughs>
Pero kanang ato as Katoliko, Pedro ag tinugyanan gyud si Yahweh. Linus, Clitus, Clemente hatog hantod sa atong present Pope ron. Pope Leo. So muna tinuod nga listahan. Unya ang iyang mga kauban kay kato si Pedro na may kauban apostol, ay mga kauban sa atong Santo Papa ron mo na mga bishops. Mo nang kung dunay mag problema nato, mag-council din ta. Then diha sulbaro ng disagreement.
Council ta? Mag-council ta? Sila siguro.
Sila lagi. Council ta, sila may muhimo ana kay dili man ta ministerial.
Correct.
<laughs> Okay, masabot na na kay di man ko ministro. Kinsa may mo council, wala man po'y maka-council na tuwa niya, mo council mga leader man.
Alay. Bitan ni ingon ko niyo council ta, <laughs> ingon council.
Mag-council ta pinaagi sa to mga leader.
Leader.
Okay. Ta lang kay nganong mogamit ko og pulong ta because we are all one body of Jesus Christ. So ang gihimo sa mga obispo maangkon nato, whereas kana bang sila pod giangkon pod ta nila nga mga kauban nila.
Pero ang pagbunyag din na nato angkon.
<laughs> Ay, dili ta parehas og function.
Alagi.
Kay dili man ta kamisa, sila raman kay sila ra may gi-ordain.
Ah, lagi.
Mao na. So mao na nga kanang Galacia 1:8 ug 9 pwede na gawion sa mga obispo. Kinsa tong musupak sa ilang buot-buot, nagtudlo og laing ebanghelyo.
Correct.
Mao na. Dili na sabton nga tanang gitudlo sa mga apostol na sa Biblia. <laughs> Dili na kay daan na nag-ingon si Juan, dili tanan nasulat. Unya nag-ingon po si Pablo nga barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagi binaba o sulat.
Brad Silbert, kanon na ingon na atong i-disregard ang Bible, murag dili ko ano Oh, wa.
Wa ko mag-disregard. Ang akong gi-disregard kanang moingog alone. Bible alone.
Bible alone.
Ang nasulat lang. Dapat i-disregard na to na kay mo na nakapasaag na to.
Oh, correct na.
Nakadaghan. Tanawa, daghan kay nanudlog Bible alone pero lain-lain interpretation.
Pero dili oh, kana pang-interpret oh. Ang dili na to ko ano kay ako para ko nako ang kinabuhi sa simbahan Magsubay pod sa Bible.
Oh, ako yung klarohon, Brad Jonan, nakakuha ko sa punto.
Kay dugay nang mawala, dugay nang mawala ang taang simbahan ug wa pa ma Bible.
Atong i-disregard yun ng sola scriptura.
Sola Scriptura.
Ang atong pagtulunan gyud kung mogamit og pulong sola, sola verbum Dei. Only the word of God, whether written or unwritten.
Unwritten.
Kay mao man gitulo ni Paul. Written o unwritten. So kana sola verbum Dei, dili sola scriptura. Kay tanawa na nanudlo lang sola scriptura, ila mang isalikway ng magisterium nga mao man ay final arbiter. Mao man ay Supreme Court aning Biblia. Kasi ako gitaga authority.
Sola
So ni daghan ng relihiyon. Mo ni problema. Dayon akong ihatag nimo balik kay napa si
Hello. Okay, daghang salamat eh, Brad Silver, sa imong pagpa hatag na mo katinawan.